What is up YouTube? What is up mga boss? So nagbabalik ang inyong lingkod, Mister Kamoy mga boss. So for today's vlog mga boss, meron tayong mahalagang pag-uusapan na tungkol sa ating Mio mga boss. So bago natin yun i-play o bago natin yun pag-usapan, intro muna tayo mga boss. Yon, so nung nakaraan na araw mga boss, nagpapalit po tayo ng primary gear at saka primary axle na gear pang torque drive, uh, torque drive axle para mas uh, alam ng mga karamihan sa ating gumagamit ng Mio mga boss. So nagpapalit tayo, bakit? Kasi ito yung dahilan. Makikita nyo dito sa video na to. Yan. So ito yung sinasabi kong tunog, pakinggan nyo. Yun. So papacheck natin yan kay Boss Rai. Tara, punta na tayo. Yan, so masyado nang umaalog mga boss yung ating um, gears, pagitan ng primary gear tsaka yung secondary gear, yung malaki na nakakarga doon sa axle naman ng um, sa may ehe ng ano ng ating Mio mga boss. So ang nangyari doon mga boss, maluwang na masyado. So nag nagpapalit tayo, hindi ko na nabidyohan. Uh, nagpapalit tayo ng primary axle kay Boss Rai. So yung secondary ay primary axle sa kay Boss Rai at saka yung primary gear kay um, kay Joshua Manaois mga boss doon sa uh, yung taga dito sa amin. Um, so anong nangyari, ayan, papakita ko sa inyo yung naging kumbaga um, naging okay na yung ating Mio mga boss. So ito, papakita ko sa inyo. So ito yung Mio natin mga boss. Ganito na yung tunog niya. Hindi kaya nung una, sobrang lakas. Tapos pag pinaikot mo na ganyan, sobrang daming ano, madaming parang sumasayad ganyan. So yan na siya ngayon. So hindi pa natin napalitan yung secondary gear, yung nandito yung malaki. So yung primary lang. Yan, medyo tumahimik na siya. So papakita ko sa inyo kung ano yung nangyari sa ating mga gear, kung bakit ko na siya pinalitan mga boss. So by the way, yan, bagong palit pala yung cover natin, nasa vlog na yan. Ayan, so ito na siya. Ayan, smooth na siya mga boss. Bago yung uh, torque drive axle, primary gear. So ang hindi pa napapalitan dyan is yung secondary gear mga boss, yung malaki. Kasi medyo mahal din siya. At the same time, soon siguro magpapalit tayo ng torque drive. Uh, female and male na yon. Magpapalit tayo para mas umangat pa yung belt pag uh, umarangkada tayo mga boss. So yun, tara. <clears throat> O mas lumubog pa, kumbaga. Kasi bubuka yun, lulubog siya, angat yung taas.
Tama ba? So tara, punta natin yung gear. Papakita ko sa inyo kung ano nangyari. Tara, ito na nga pala yung gear tsaka main axle na pinalitan natin. Unahin na natin tong um, primary gear mga boss kung ba't tayo nagpalit. Ayan, so lagyan ko lang ng light. Yun. So mapapansin nyo dito, ayan oh. Ayan, kayod na kayod na siya. Ayan. Ayan siya. Dito rin, makikita nyo, ayan oh. Kayod na, sobrang kintab na niyan. Ayan. So pag dumikit ito sa secondary gear mga boss, yung ngipin nila sa isa't isa dapat maliit lang ang space. So ito overuse na, twenty ten model yun, ay two thousand ten model. So ilang years na, fourteen years na ginagamit tong gear mga boss. Ayan, tignan nyo naman, oh, kintab na ng ngipin. Hmm. Kintab na ng ngipin ito mga boss. Tapos dito, ayan, ayan oh, sobrang, ayan, meron na siyang, pag kinapa mong ganyan, meron na siyang ano, parang umuka na, parang kinayod na. Ito nga pala yung, uh, dito, dito nakadikit yung um, bearing, yung stick bearing sa cover. So nakaganyan yan. Pag kinabit niya na ganyan. Ayan, dito yung ngipin ng uh, torque drive axle. Dito naman yung uh, yung secondary gear. So pakita ko sa inyo yung uh, nangyari sa ating uh, torque drive axle mga boss. So linawin ko lang mga boss, no. Dito pala nakakabit yung secondary gear mga boss. Itong ngipin na yan. Ito, itong ngipin na to. Yan. So tingnan nyo naman kung gaano niya kinayod yung ating uh, ito. So may nabibili, sabi nila may nabibili. Ito lang. Itong set lang na ito, hindi kasama to. Pero may nabibiling set. So kaysa ito lang bilihin nyo, ito na, pasama nyo na to. Kasi magpapamachine siya pa, ipapapress niya pa. So dadagdag bayad din lang. So ayan, may mga kayod na talaga. So ganito siya nag- nag-work. Uh, wala tayong taga-video eh. Wait lang. Paano bang gagawin? Wait lang. So ganito siya mga boss.
Ayan, ito yung nilalapatan ng um, primary axle na sa torque drive at ito yung primary gear. So ganito siya. Ayan, so umiikot siyang ganyan. So medyo ito okay pa. Okay pa siya dito kasi medyo masikip pa siya, oh. Kung pansin niyo, masikip pa. Wait lang, pakita ko sa inyo kung ano kakasikip pa to. Pakita ko. Wait lang. Medyo mahirap mag-vlog pag mag-isa lang tayo eh. Yan. So mapapansin nyo dyan, yung spacing niya medyo okay pa naman. Yan. So yun lang talaga nadali. Ito rin naman may kayod na rin to. So papakita ko sa inyo. Wait lang. So ganyan yan nagwo-work. So umiikot yan ganito. Yan, umiikot yan pa ganyan. So kinayod na rin yan. So tignan natin to. Ayan o. May mga kayod na rin talaga. Ayan. So nag-decide na ako palitan na rin. Ayan o. Tatalim na rin. So nag-decide ako na palitan na to talaga. So set na yung binili natin sa uh, online. Um, ito yung huli kasi bumili tayo ng second hand nito. Uh, twenty twenty model na Salty. So goods na goods yung naikabit natin dun. Tsaka alaga din yung may-ari. Nangyari lang, nag-parts out siya kasi nasira yung chassis. Siguro bumangga yun. Nawala yung papel. So parts out na lang siya. Ito rin, ito rin yung naging isang problema natin mga boss. Ayan o. Ayan. Dito kasi nakapatong yung stick bearing ng um, torque drive mga boss. So umiikot yan, umiinit, kinakayod. Yan. So yung dito, may lock to eh. So dapat yung lock dito hindi siya, hindi mo siya maikot. Ikot siya pero hindi siya ganun ka smooth na, I mean, hindi mo siya madaling maikot. So yung lock dyan is sobrang luwang na dito. So nag-decide ako palitan na rin to mga boss para safety purposes at hindi rin ano, hindi tawag dito, hindi madamay yung ibang gearbox natin sa laman, sa loob ng gearbox mga boss. So ayan, so okay pa to. Ayan o, yung thread niya walang damage. Ayan o. Kung may gustong humingi o bumili, pwede naman nating benta to. Ayan, so kung narinig nyo kanina or narinig nyo sa video yung nangyari, I mean yung uh, reason ba't ako nagpalit, so malala na talaga yun. So, hindi na siya kayang Makuha lang sa gear oil. So ito oh, may mga space na rin ng konti pero hindi pa ganun kaluwang. Hindi gaya nung sa dito. Sobrang luwang niyan. Ayan, ang kayod na. Ayan. So kung magpapalit kayo mga boss, payo ko lang, set na. Kailangan kasama yung um, kapatid nito, which is yung secondary gear mga boss. Yung malaki na nakadikit dito. Kahit ito, wag nyo munang palitan kung okay pa naman. Ito kasi yung madalas na nadadali eh. Yan. Lumuluwag yan. Mga ganyan kumakanto. Ayan. So, yun lang ang topic natin ngayon mga boss. Very short video lang. And then, siyempre, alaga lang natin sa oil. Huwag na tayong mag-change oil ng change oil lang. Dapat kasama ng gear oil mga boss. Siyempre, nagkaka, um, friction din yan. Umiinit, gumanon, nagkakaskasan. So, kailangan natin ng uh, laging mag-change oil. Yung iba kasi, uh, advice nila after two or more change oil bago magpalit ng gear oil. So, tayo, kaya maselan tayo, kailangan natin mag-change oil at the same time gear oil na rin mga boss. Ayan. So, yun lang naman mga boss ang ating video topic for today's mga for vlog mga boss, for today's vlog mga boss. Ayan. So, narinig nyo na yung naging issue ng uh, ba't tayo nagpalit nito. Talagang mala-, maalog. So, ito papakita ko sa inyo para mas, uh, mas malinaw, mas linaw kayo, mas malinawan kayo kung bakit um, tayo nagpalit ng ganitong mga gear. So, yun, naging ganun na papunta na gan-, sa ganun yung ating Mio mga boss. So, kailangan na nating aksyonan yun mga boss kasi pwedeng madamay yung ibang gear. So, ma-, mahal, mas magiging mapapamahal pa tayo niyan. Kasi ang presyo ng isang gear mga boss nasa naglalaro ng one three, one eight, mga ganon. So, isa lang yun. So, what more pag nadamay pa lahat, di ba? So, sakit sa bulsa rin. So, yun, sakit sa bulsa magka-automatic mga boss. Kasi consider your gear, consider mo lahat. Di gaya ng mga um, semi-manual at manual, yung mga gear nila nandun sa mismong engine. No? Nandun sila sa mismong engine, magkakatabi yun. Uh, kasama ng um, sigunyal, yan, makakatabi ang mga yan. So nalalangisan siya mabuti, at the same time mas maraming langis ang nandoon, at saka ito, hindi siya prone sa sira. So ang mga scooter kasi prone sa sirang sa mga gear yan. So pero may tamang pag-aalaga naman dyan. Lagi lang kayong mag-change oil, change gear, yan, mga yan. So yun dapat yung tandaan mga boss. So yun lang mga boss, uh, tip ko lang sa inyo talaga, mag-change kayo ng oil sa gear every mag-change oil ka, or kung wala man budget, after change oil mo, sa susunod na change oil, change gear oil ka na. So yun. Uh, dito natin tatapusin yung ating vlog mga boss. Um, thank you for watching mga boss. Uh, subscribe, like, and share mga boss, and then follow na rin kayo sa ating Facebook account o Facebook page mga boys, mga boss na KamoyTV or Kamoy, search nyo sa Facebook, makikita nyo na yan. So um, thank you sa lahat mga sa lahat ng mga nanonood. Thank you din sa lahat ng mga laging nagsusubscribe, sa mga bagong follower natin, follow subscriber, sa mga bagong subscriber natin dyan. Thank you so much mga boss. So dito natin tatapos yung vlog. Peace out.